Hi mga Megs, andito na naman po ako sa aking day three mukbang vlog. Ayan. So magsha-shoutout po muna ako bago ko i-ano sa inyo yung <laughs> pagkain ko. Ayan, shoutout sa partner ko. Ayan, si Lilian Vigilla. Mahal, thank you sa support. Ah, sa ate ko, si Rumi. Ay, malistahan po. <laughs> May listahan po ako kasi ang dami po eh. Ah, sa ate ko, si Rowen Pugusa, yung bunso po namin. Ah, si Roslyn Dipolia. Sa kuya ko, shout out, Roel Pugusa. Hi kay Mars Eileen. Ayan, Mars, thank you. Ikaw yung pinakaunang nag-subscribe sa akin. Ayan, supportive ka talaga. Ah, kay Ate Che, asawa ng kuya ko. Thank you, Ate Che. Ah, kay Geraldine, yung kapitbahay <laughs> namin. Be, thank you. Thank you so much, Be, sa pag-share. Ayun. Kay Gaw Kera, hello Gaw, thank you. Kay Bibi Plaza, thank you, Be. Ah, kay Ate Ma Christina Capellan, ayan ate, mag-subscribe ka na. <laughs> Shinout out na kita. <laughs> Ayan. Ah, sa kaibigan po ng partner ko, ayan, yung support, pinaka-supportive na si Ate Desiree Ann Arsenia Brillantes. Ate, ang haba po na apelyido mo. <laughs> Thank you, ate. Ayan. Kay Jessica, sa best friend ko, Jess. Thank you, Jess. Kay Ate Marichu Padilla, thank you, Ate Chu. Ayan. Kay B. Aimee, kay Aimee Madola, Ma, Modala. <laughs> Modala ba, be? Sa'yo na yun. Thank you, be. Ayun. Kay Jubilee de la Serna, thank you, be. Thank you. Thank you sa support, B. I miss you. Amping mo diha. Ayan. Kay Franz, kaibigan ko to sa Star Maker. Si Franz Don Ali Alihan Villa. Thank you, be. Thank you. Ayan, sa isang best friend ko si Diana Bugnot. Migs. <laughs> Thank you, Migs. Ah, kay Cecil. Cel, thank you. Shout out. At saka sa kapatid ng best friend ko si Diana, si Divina. Si Divina Bugno. Thank you, Vine. Ah, si Roslyn Pino. Thank you, Len. Thank you sa support. Kay Aisa, Aisa Laurel. Ayan, thank you. Ayan, so sa mga hindi pa po nagsusubscribe, ah, subscribe nyo na po ako. <laughs> I-view na na din po. Ayan. So, hindi ko po matandaan yung iba. Sa sunod na lang po ulit na vlog. <laughs> So, ayun. Shout out sa inyong lahat. Thank you. So, ayun yung pagkain ko po ngayon ay mumukbang is meron po akong nilagang pechay po, tsaka nilagang uh, cabbage. May nilagang itlog din po. Tapos, pritong tilapia. So, ayan. So, bali yung rice ko po today is white po. Kasi tinamad po ako magluto ng brown rice ko. <laughs> So, ito na lang po muna. So, syempre po yung sausawan. At saka, tubig po muna. Baka magkayutay na ako kakasoft drinks eh. So, ayan. Kakain na po ako. Kain tayo, mga migs. Ayan. So, umpisan ko. Masarap po to. Try nyo po. Mm. Nakalimutan ko pala. Sa B B Switching, doon po sa Jessica Soho. Hi po kay ano, ka-family Kit yata. Ayan po. Thank you po sa pag-subscribe po, Ma'am April. Ang sarap po. Fresh po yung ano. Half cook lang yung gulay. Sarap po.
Sarap po pagkalaga ng gulay pero ano, hindi po siya masyado masarap. Pwede ko po itong ubusin ng kadami po. Half cook lang siya. So, ayan po, dito na po muna natatapos ang aking mukbang. So, ayan. Um, paki-like and share na lang po, please. <laughs> So, ayan, thank you po. Thank you po sa ano, suporta. Thank you po sa inyong lahat. Ayan. Ah, para po lagi kayo update sa aking uh, mga bagong video. May notification bell po dyan. Pakipindot na lang po. So, ayan, thank you. Thank you po. Thank you so much po ulit. Thank you.